Ayan, so merong mga katanungan sa atin, no? Ano ba ang tunay na napa-, nagpapaligaya sa tao? So ano nga ba, di ba? Pero marami nagsasabi, cash. Yun, cash. Yun yung pinakamataas na porsyento. Bigyan mo lang ng cash yan, masaya na yan. Di ba? Yun yung sabi. Ako nga, sabing gano'n ng isa, ah, binibigay ko sa nanay ko, sa tatay ko, pag nakakita ng isang libo yun, yung ngiti nun hanggang dito na. Diba? So, at yun ang batayan lamang ng mundo. Pero alam niyo ba mga kaibigan, na kung saan itong sabi nga rito sa Psalm, uh, sixty-three verse five, My soul shall be satisfied, satisfied as with marrow in fatness, and my mouth shall praise you with joyful lips. Satisfied na yung writer ng Psalm o the psalmist, satisfy na yung kanyang soul, diba? Na kung saan yung kanyang mouth, yung kanyang, yung, yung, yung lips niya ay nagpupuri na lamang sa Panginoon sapagkat ranas na danas niya yung kanyang, ah, satisfaction sa pamamagitan ng presensya ng Panginoon. Sabi din sa Psalms thirty-seven verse four, Delight yourself in the Lord and He'll give you the desires of your heart. Diba? Kung tayo ay nasa Panginoon, ano man yung desire ng ating puso, kung ito ay naaayon sa kalooban ng Panginoon, magkakaroon tayo ng satisfaction, magkakaroon tayo ng happiness, ng joyful, even though wala tong material na bagay na ito. Kasi po bakit? Ang matatagpuan lang natin ang tunay na sata-, satisfaction, matatagpuan lang po natin ang tunay na kaligayahan, ang tunay at walang hanggang, ah, ating, ah, kagalakan sa ating puso ay nasa Panginoon lang. Yun lang yun eh. Hindi sa cash. Hindi doon. Hindi sa mga material na bagay na naririto sa mundong ito. Hindi po doon. May depression ka ba? May anxiety ka ba? Sabi nga nila, di ba? Masakit ang ulo niyan. Pero pag binigyan mo ng pera yan, mawawala yun. Di ba? So, ito ay batayan lamang ng mundong ito. Pero, kaibigan, kapatid, etong batayan ng mundong ito, hindi po ito ang, ang ano natin dapat sandalan, kundi ang pagdepend natin sa Panginoon. Because God and Jesus gives satisfaction to us. Satisfies our heart, satisfies, satisfies our mind, and satisfy our soul, mga kapatid. Kaya, Mag-depend lang po tayo dun. Hindi po sa cash ha, hindi po sa cash. Maaari, pag binigyan mo isang tao ng cash, natural lang, di ba? Pag nakakita yan ng blue, ng libo, di ba? Natural lang nang ngumiti yan. Pero yung ngiti niya dito lang yan, pero hindi sa heart. Tandaan mo, kaibigan, ang tao, ang pagmamahal, ang kailangan yan. Depression, anxiety, ano man lahat ng yan, problema, pagmamahal lang ang kulang dyan. God bless everyone.